We'll be right back. Mamimiss namin kayo pero mabilis lang yan.
Nagbahagi si Vhong Navarro ng mensahe para sa madlang people sa huling araw ng kanilang noontime show na It's Showtime bago ang kanilang twelve-day suspension na magsisimula ngayong araw ng Sabado, October fourteen, twenty twenty-three. Nagpasalamat siya sa patuloy na suporta na ibinibigay sa kanilang programa. Inanyayahan niya rin ang mga manonood na panoorin ang It's Your Lucky Day na pansamantalang papalit sa kanila sa loob ng mga araw na hindi i-ere ang It's Showtime. Nangako naman si Vhong na babalik sila sa October twenty-eight kung saan magaganap ang finale ng Mini Miss U. Kung kaya ay abangan raw ito ng mga manonood. Pahayag ni Vhong, maraming salamat, madlang people. Abangan niyo po bukas ang It's Your Lucky Day with Luis Manzano, Melai Cantiveros Francisco, Shaina Magdayao, Jennica Garcia, Seth, Francine, Long, Niji, Petit at Titay. At kami naman po sa aming pagbabalik, October twenty-eight. Magsasama-sama tayo muli para sa Mini Miss U, the cutest finale. Kaya madlang people, we'll be right back. Dagdag pa ni Vhong na mabilis lamang lilipas ang araw at muli silang mapapanood ng kanilang mga taga-subaybay. Ani Vhong, mamimiss namin kayo. Pero mabilis lang yan. Kaya kita-kita tayo muli. Nauna nang nagbahagi ang It's Showtime host na si Teddy Corpuz ng larawan ng buong It's Showtime family na makikita ang matatag nilang pagsasama. Caption niya dito, Fam for Life. Nagtrending din sa X ang hashtag na Showtime will be right back, kung saan nagpahayag ng pagsuporta ang kanilang mga tagahanga at nagsabing maghihintay sila sa kanilang pagbabalik. Komento ng ilang mga netizens, To It's Showtime, talagang maghihintay kami para sa inyo. Mabilis lang yan. At sa inyong pagbabalik, hindi na kami makapaghintay na babalik kayong mas masaya at mas pinatatag na pagsasama. Maghihintay kami sa inyong pagbabalik, It's Showtime. See you on October twenty-eighth. We love you, It's Showtime fam. Yes, mabilis lang twelve days. Aantayin namin yung pagbabalik nyo, solid Showtime family, kapamilya forever. Quest Vhong, we love you all, Showtime family. God bless all at keep safe wherever you go. Ingat lahat, see you soon. Sa muling pagbabalik, It's Showtime, love you all, ingat kayo. Showtime forever. God bless all of you madlang people.